Narinig po yung niluto kong hamonado na naliligo sa sarsa. Iilan lang naman po ang rikado at super patok talaga sa anumang handaan. Ipakikita ko rin po sa inyo yung maayos na paraan ng pagtatali na hindi po humuhulagpos yung laman kapag ka tinatali. Maninipis na hiwa po ng pork chop ang ginamit ko, pero mainam po na kasim ang gamitin nyo, yung bang pong may taba-taba ng kaunti, mas okay po yun.
O, binabrush ko po muna ng melted butter itong walang mga butong pork chop. Tinapa ko yung pork chop, o, nakita nyo. Lagyan nyo po ng asin.
Lagyan na rin po natin ng pamintang durog, tapos lagyan po natin ng asukal na pula para matamis na po yung loob.
O pagkatapos, lalagyan po natin yan ng pineapple relish. Kasi nga, hamonado may tamis factor, di ba?
Ito po'y maninipis na hiwa ng hamon. Pambaon nga ito eh, panlagay sa tinapay.
Lalagyan po natin ng ham ang loob.
Maglatag po tayo ng katamtamang laki ng aluminum foil.
O, serious muna po tayo. Nakita niyo po yung aluminum foil. Ilipat natin tong pork chop sa gitna na may konting overlap sa gilid.
Tapos lagyan nyo pa ulit po ng asukal na pula para ang lasa eh tamis alat yung loob.
Dagdagan nyo na rin ng crushed pineapple yung loob.
Pagkatapos po ibalot natin na may konting puwersa yung kamay. Ang pagbabalot po'y palayo mula sa iyo yung hamonado hanggang sa mabalot ng buo.
O, ilagay nyo muna sa freezer para tumigas. Pagkatapos, tatalian po natin yan na parang hamonado.
O ngayon, inilagay ko po ito sa freezer ng tatlong oras para maging ilado at tapos babalutin po natin. Siguradong hindi po magkakalasog-lasog yung loob at hindi nanguhulagpos kasi nga matigas po. Napakahaba nitong ginawa kong hamonado, eh maliit lang po ang paglulutuan ko, so dinesisyonan ko po na hatiin sa gitna. Hindi nyo kinakailangan.
Tingnan nyo. Yan. O, ito cooking tip ko sa inyo pag gumagawa kayo ng hamonado. Pagkalagay nyo sa freezer at ibinalot nyo sa foil, o tignan nyo, matigas na. So pwede nyo siyang talian nang hindi siya humuhulagpos, hindi siya dumudulas, hindi malambot, kasi very firm. O gawa po tayo ng sauce. Ito po yung natirang crushed pineapple, ah, nalalagyan natin ng asin at paminta. Tapos dagdagan nyo ng tubig na may toyo o kaya naman pork stock or chicken stock.
Painit po tayo ng mga tatlong kutsarang mantika sa isang kasirola.
O ngayon po, isisir natin yung paligid ng hamonado. Painitin natin, ibabrown natin on all sides. Paikot-ikutin natin hanggang sa, nakikita nyo ba, brown na brown na po yung paligid.
O ngayon po, ipakukuluan na natin.
O idagdag nyo na po yung sauce sa kawali. Pagkatapos dyan, o idagdag nyo na yung inyong hamonado.
Okay. Pinakuluan ko po ng apat na minuto. Pagkatapos ay dadagdagan na po natin ulit ng asukal na pula. At ituloy na po natin ang pagpapakulo hanggang sa lumapot na po yung ating sabaw. Yan ang sarsa.
Dapat po ang internal temperature ng ating hamonado is one hundred sixty-five degrees Fahrenheit.
Hayaan po natin kumulo ng sampung minuto at tanggalin na po natin sa ating kasirola.
Sigurado po akong luto na yung loob dahil hindi naman kakapalan yung pork chop na binalot natin, no? So nilagay ko muna sa pinggan on the side. O magdadagdag po tayo ng toyo para may konting alat factor.
Niluto po natin ng limang minuto yung sarsa.
Pagkatapos po niyan, magdagdag tayo ng pampalapot, two tablespoons ng cornstarch na may konting tubig. O hayaan yung kumulo, oh, bumubula-bula na. Pagkatapos, tsaka natin idadagdag ulit yung ating hamonado para malapot na yung sarsa. O, paikot-ikutin nyo na yun dyan. Nakita nyo? Sarap niya. Naku po. Gupitin nyo muna yung tali ng hamonado bago nyo iserve. Palambutin at saka nyo hiwain. Tignan nyo yung loob. Ang ganda, di ba? Perfect! O bago nyo po iserve, lagyan nyo ng sauce sa taas. Ang sarap! Ito po ang aking version ng pork hamonado para sa espesyal na okasyon. O ano, nag-enjoy po ba kayo? Masaya ako nun pag maraming nanonood, maraming views. Okay po ba? Ron Bilaro po.